Hello mga langga! It's another day, another blessing! So for today's video nga, nagyaya na naman to si Bossing. Punta daw kami dito sa Sulit Store. Ah, ito nga pala yung Pinoy Store dito malapit sa tinitirahan namin. Kaya nga naman nung sinabi niya sa akin, gusto mo bang pumunta sa Pinoy Store? Abaw, ako pa ang yayain. Syempre, gora na at tara! So ayan mga mi, naisipan ko nga palang magluto ng sinigang na bangus at ito yung napili ko, yung my favorite na bangus belly. Pagkatapos nga nito ay nakita ko tong bangus na na already chopped na, so kumuha din ako ng isang pack. Ayun mga mi, at nakita ko nga naman sa taas at meron na rin din siyang Mama Sita sinigang sa sampalok at tinola. So syempre naisipan ko rin na magluto ng tinola. So kumuha rin ako ng tagi isang pack dyan. Sabi nga sa akin ni Bossing kung gusto ko daw ng siomai. Aba syempre, oo na agad. So kumuha din ako ng isang pack ng siomai. Minsan lang kasi ito magyaya talaga sa Pinoy ano, grocery. Hindi kami laging pumupunta dito. Siguro mga dalawang beses sa isang taon lang kami talaga pumupunta. Kaya nga natuwa ako nung nagyaya siya. Siyempre, kagagaling lang namin ng Pinas, diba? Tapos, hindi rin ako makaluto ng gusto kong lutuin doon. Ewan ko ba? So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-iwan ng bakas para mabalikan. At syempre, huwag kalimutang araw-araw magpasalamat sa Diyos sa mga blessing na binibigay niya sa atin. Kaya huwag kang maghina ng loob, lalo na kung sa tingin mo ay nag-iisa ka lang. Huwag mong iisipin yan, kapatid. Mahal ka ni Lord. Ang isipin mo sa mga lahat nangyayari sa buhay natin ay may rason. Kaya ako, nagpapasalamat ako, mabuti man o hindi yung mga dumating sa buhay ko, kasi alam ko kakayanin ko lahat ng ito. So ayun, hindi pa ako tapos mamili at nagpapatingin-tingin nga ako kay ate kung ano pa yung bibilhin ko. So, um, kumuha na rin pala ako dyan ng ensaymada. Akala ko nga magagalit si Bossing kasi ang dami kong kinuha. Ayan, syempre bayaran na. Ito yung pinaka the best part. <laughs> Syempre, card niya yung gagamitin ko, diba? Ayan lang, kanina nagpaalam na ako kaya magpapaalam ako uli sa inyo. Bye! Salamat sa panonood. God bless you all. Mahal tayo ni Lord. Laging tandaan, ang buhay ay weather-weather lang. Abaw, nag-alakim na rin pa ako. <laughs> Sige na nga. Bye! Paalam sa inyong lahat.